Yun guys, namili ako uli ng mga paninda. So ito yung panindang nabili ko, Energen. Energen. Benta ko dyan, 10 isa. And then, ito ang pomelo. Kumuha ko ng anim. 25 benta ko. Saka ito, Tang din na grapes. 25 yung benta ko. At saka itong mga Alaska Evap na 360 ml. Yan, 38 ang benta ko dyan. Tapos yung sa ilalim, maliliit yun eh. Nadaganan lang. Ayun guys, oh. Maliliit yung sa ilalim. Benta ko doon, 22. Yan. At saka ito pa guys, oh, ito pa yung binili ko. Kumuha ko ng tatlong pack na Yakult. Yan, ang benta ko dyan is 13 pesos. Yan, Yakult. So, yun lang.
So, yun lang muna guys. Maraming salamat po sa inyong pagtutok sa aking munting channel, sa mga panonood nyo ng aking mga videos. Maraming salamat po. God bless us all. Bye!